Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon na nga muli ng time si Kuya Roel and Miss Reychelle na magsama sa isang vlog. In-interview sila ni Kalingap Rab kung kamusta na ang kanilang buhay. Parehas naman silang nag-agree na busy silang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba?
Nalaman din ni Kalingap Rab na hindi na pala masyadong nag-uusap ang dalawa. Nagpaliwanag naman si Kuya Roel. Sabi niya, kasi medyo focus na po ako sa personal vlogs ko para din makatulong. At syempre naisip ko din na si Reychelle ay busy din. Kaya hindi po muna kami medyo nagkakaroon ng vlog at di rin kami na masyado nakapag-usap.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Dagdag pa ni Kuya Roel ay busy din po kasi si Reychelle kasi exam week nila kaya bihira na lang po kami magkita. Kaya alam mo po yun, parang nagpo-focus na lang po muna kami sa kanya-kanya naming mga gawain. Ako, nagpo-focus po ako sa pag-vlog ko, and yung pag-vlog ko kasi kailangan kong pumunta sa iba't ibang lugar. And si Reychelle naman po, madami din pong inaatupag katulad po ng mga reporting at exam niya. Kaya ayun po, hindi na kami medyo nakapag-usap.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
ito.
Sabi naman ni Miss Reychelle kay Kuya Roel ay, "Kamusta ka?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Okay lang naman, sorry kung nitong mga past few days, medyo di na talaga ako nakakapag-update sa'yo kasi nga busy tayo." Sabi naman ni Miss Reychelle, "Ah, ganun ba? Eh, bakit di mo sa akin sinabi na naaksidente ka pala?" Sabi naman ni Kuya Roel, "Hindi naman grabe yon at okay naman na ako. Pero sorry talaga kasi hindi ako nakapag-chat sa'yo." Nalungkot naman si Miss Reychelle. Nagtatampo pala siya sapagkat hindi siya na-update ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my
Sabi pa ni Kuya Roel, "Alam mo, kaya hindi ako nag-chat sa'yo kasi alam kong mas lalo lang ikaw mag-aalala sa akin. At saka if sinabi ko sa'yo, edi parang magugulo pa lalo yung utak mo kasi busy ka na nga sa exam mo at ang dami mo pang hinhabol na projects tapos dadagdag pa ako."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Dagdag pa ni Kuya Roel ay, "At saka okay lang din naman ako. Hindi naman ako medyo napahamak at nasaktan. Kaya wala ka naman dapat ipangamba. At saka yung nakaengkwentro ko, dinala naman siya sa ospital at napagamot naman. Kaya ayun, sana wag ka nang magtampo. At saka diba nag-e-exam ka nun eh. Kaya ayaw na ayaw ko talagang magulo ka. Kasi nag-aalala din ako sa result ng exam mo." Nalulungkot pa rin si Miss Reychelle nung narinig ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love?
Pagtapos mag-explain ni Kuya Roel ay tinanong niya naman si Miss Reychelle at sinabi niyang, "Eh ikaw, bakit hindi ka na nag-chat sa akin?"
Nalungkot naman si Miss Reychelle at sinabing, kasi lately, busy na talaga ako sa school ko at mga gawaing bahay. Mas lalo namang nalungkot si Kuya Roel at sinabing, We, eh baka siguro nagsasawa ka nang makachat ako. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, hindi talaga, hindi naman totoo yun eh. Gusto pa rin naman kitang kachat kaso wala lang talagang time. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, kahit isang good morning wala.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cool.
Sabi pa ni Kuya Roel, alam mo yon kasi syempre pag nag-vlog ako, pupunta ako sa iba't ibang lugar na malalayo. O tapos maaga pa nun, pagdating ko sa lugar na yon, pag umupo ako, chinecheck ko yung cellphone ko. Tapos syempre nakakalungkot kasi kahit good morning mo, wala man lang ako nababasang chat. Grabe at nangungulila talaga si Kuya Roel sa mga pag-iingat sa kanya ni Miss Reychelle. Hindi na daw kasi siya kinakausap ni Miss Reychelle sa chat, kaya naman nagtatampo din pala si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, eh kasi pag nasa school ako, hindi ko naman mahawakan yung cellphone ko kasi nga, di ba, uh, required talaga na yung cellphone dapat nasa bag or hindi dapat ginagamit during classes. Kaya sana maintindihan mo. Galit ka ba? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, hindi naman, pero nagtatampo kasi ako. Pero at least ngayon nakita na kita. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, Ako na may tulong tinitibok ng puso ko ito.
May tinatago palang tampo si Kuya Roel and si Miss Reychelle sa isa't isa. Ngunit kahit ganon ay masaya pa rin si Kuya Roel sapagkat nakita niya na rin si Miss Reychelle sa wakas. At nag-thank you din si Kuya Roel kay Kalingap Rab at sa mga sponsors sapagkat sila ang tumupad sa vlog nila nung araw na iyon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Hanggang dito na lamang ang ating nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!